Kung naghahanap ka ng affordable pero solid na five G smartphone galing sa Samsung, mukhang swak sa'yo ang bagong Samsung Galaxy M seventeen five G. Bagamat nasa budget range, dala pa rin nito ang kalidad na kilala sa Samsung mula sa display, performance hanggang sa long software support. Tara, himayin natin. Simple pero elegante ang design ng Galaxy M seventeen five G. May matte finish na likod na hindi madaling kapitan ng fingerprint at may I P fifty-four rating. Ibig sabihin, dust protected at may konting water resistance. Dagdag peace of mind kung madalas ka sa labas o mainitin ang panahon. Protektado rin ng Corning Gorilla Glass Victus ang harap, kaya mas resistant ito sa gasgas at minor drops. Isa ito sa highlights ng phone. Meron itong six point seven inch Full H D Plus Super AMOLED display na may ninety hertz refresh rate, kaya smooth ang transitions at scrolling. Perfect ito para sa binge watching at gaming dahil sa vibrant colors at deep contrast ng AMOLED panel. Dagdag pa dyan ang one thousand one hundred nits high brightness mode, kaya malinaw pa rin kahit tirik ang araw. Under the hood, gamit ng Galaxy M seventeen five G ang Exynos thirteen thirty five nanometer chipset. Efficient at may decent performance para sa daily tasks at light gaming. Parisan pa ng four gigabytes, six gigabytes or eight gigabytes of RAM, depende sa variant. At may one twenty-eight gigabyte internal storage na expandable via microSD. May triple camera setup ito sa likod. fifty megapixel main camera with O I S, stable at malinaw ang kuha kahit medyo shaky ang kamay mo. five megapixel ultra wide, sakto para sa landscape shots o group photos. two megapixel macro para sa close-ups details. Ang thirteen megapixel selfie camera naman ay okay para sa social media, uploads at video calls. Parehong rear at front cameras ay kaya mag-record ng video up to ten eighty p at thirty F P S. May five thousand milliamp hour battery ito na kayang tumagal ng buong araw sa normal use. Suportado rin ang twenty-five watt wired charging kaya mabilis makabalik sa laban kapag naubos ang karga. Isa pa sa malakas na selling point ng Galaxy M seventeen five G ay ang Android fifteen with One U I seven. Malinis at user-friendly ang interface at ayon kay Samsung, up to six major Android upgrades ang meron nito. Kompleto rin sa connectivity features tulad ng five G, Wi-Fi, Bluetooth five point three, N F C, and U S B Type-C. Ang estimated price ng Samsung Galaxy M seventeen five G ay around eight thousand pesos. Ito ay price conversion lamang at pwede pa ito magbago kung sakali magiging available ito sa Philippines. Ang Samsung Galaxy M seventeen five G ay isang budget five G phone na hindi tinipid sa features. May AMOLED display, O I S camera, long software support at solid build quality. Perfect ito para sa mga users na gusto ng reliable Samsung experience na hindi kailangan gumastos na malaki.